Ito na yung ating tatlong malalakas na gagamba, mga idol. Uy. O, oh, grabe. Ayan, oh. Hmm. tatlong malalakas nating gagambang natira. Ayan o. Oh. natin ngayon. Ayan o. Ayan Grabe, laki na niya. oh. Hmm? Papainumin natin. Gusto kami kong kinagat. No? Agrabe naman yan. Sa tisyo. Mabit na. kam mưng mất tình cái nó mình lúc nào phải in ông góp hmm balik na natin kung kailan nilalagay sa ano, kulungan nagiging active pag nasa ano tulog eh no hmm Grabe yung sapot, oh. Hmm? Batak na batak. Grabe. No. Tingnan na natin. White. Yung puti. Ayun, oh. Hmm. Okay si puti. Hmm. Puti, dabas. Madalakas natin gagambang tatlo. Laon na to. Pang, kumbaga pang derby na to. Mga hmm? Pang derby na mga to. Mga Ito na. nôm Ừm Nôm laki na nito. Amin laki na na laki na oh Ayun o. Ayan, sa mga may gagambang. Dayo kayo dito. Matalo, manalo, may premyo. Depende sa laban. Kung mananalo, gagamba nyo. Panalo, mas malaki premyo. Talo, consolation lang, mga idol. Ayan, o. Oo. Hmm. Oo. Hmm. So, dayuin nyo na. Dayuin nyo na yung gagamba ko. Ayan o. Oh. Patalo manalo, may premyo. Hmm. Ito yung pangalawa natin, yung puti. Balik na natin. Ito na natin. Hmm. May bumaba. May ipit ka dyan. Ito yung natin. Yung pinakamalaki. Ito natin yun. Eh, no? Bumungat agad. No? Hmm? May itlog na naman. May itlog na naman. Nait Ay, ako. Ayun. No? Nasa loob. Pangatlo na. Pwede palang may itlog ito nung ilang beses eh no hmm? ang itlog na naman yun kita ayun. itlog nyo pangatlo na pangatlong itlog niya na to ito labas uy ayun eh. no uy Grabe, tigas na na ito. Laun-laun na to. Yun. Yun. Uy, grabe oh. Yung galamay, eh. lalaki. Hmm? Oh, you mean I'm pangatlong itlog niya na o dayon nyo na to matalo manalo may premyo pag nanalo matalo consolation pag nanalo jo okay okay yon gulang na oh. Grabe yung ano niya ito. No? Oh? Labang ng ano oh. Oh. Hmm. Hmm. lang. Mayin. Tatlo na malalakas ngayon. Sana may ano lumaban dito. Oo. Bigyan na natin. Ayun.